Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, makibaka sa landas ni Allah ng tamang pakikibaka. Hinirang niya kayo at hindi siya naglagay sa inyong relihiyon ng pagpapahirap. Ito ang relihiyon ng inyong ama na si Abraham. Si Allah ang nagpangalan sa inyo ng mga Muslim noon at ngayon sa Quran na ito, upang ang sugo ay maging saksi sa inyo at kayo ay maging saksi sa mga tao. Itaguyod ninyo ang obligadong pagdarasal, magbayad ng obligadong kawanggawa, at kumapit kay Allah na siyang tagapag-ingat ninyo. Siya ang mainam na tagapag-ingat at mainam na tagatulong. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang relihiyon ay madali at walang sino mang nagpahirap sa kanyang relihiyon liban na lamang na magagapi siya nito. Huwag magmalabis, bagkus ay maging mas malapit sa pagiging tama at tanggapin ang mabuting gantimpala na magagantimpalaan kayo sa inyong mga gawa. Humingi ng tulong sa pamagitan ng inyong mga pagsamba sa umaga, hapon at gabi. Ang relihiyong Islam at ang pagsasakatuparan ng mga gawain dito, maging ang jihad at pakikibaka na marapat ipatupad sa tamang pagkakatupad, ay pinadali ni Allah unang-una sa pagiging malinaw ng mga pamantayan nito. Nang Muslim ay hindi nanghuhula kung ano ang tama at mali, o kung paano ba niya titimbangin ang mga tama at maling gawain ayon sa mga saligan ng relihiyong ito. Ang jihad ay tamang maipatutupad lamang kung walang pang-aapi at pagmamalabis sa sinuman o ayon lamang sa sariling pagnanasa. Sa kabilang dako naman ng mga mapagmalabis sa relihiyon ng mga khawarij o mga terrorista at mga taga-suporta nila ay nagpapahirap o nagpapabigat sa kanilang relihiyon dahil sa hindi nila pagtahak sa gabay. Tunay na tama nga ang tinuran ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sino mang magpahirap sa kanyang relihiyon ay tiyak na magagapi siya nito at magiging mabigat para sa kanya na hindi na niya ito maisasakatuparan ng tama. Ang isa sa mga ugat ng radikalismo ay ang pagmamalabis ng tao sa pagsasakatuparan ng kanyang relihiyon, maging sa mga muamala o mga gawain sa pakikipagkapwa-tao. Ang isang mapagmalabis, dahil sa siya ay may mga paniniwala at mga gawain na hindi ayon sa batayan, ay maaaring hahantong sa pagbabawal niya sa pinahintulot at pagpapahintulot niya sa mga ipinagbabawal. Halimbawa nito ay maaaring ipagbabawal ng isang mapagmalabis na Muslim ang pagiging makatarungan sa mga hindi Muslim na hindi naman kumakalaban sa mga Muslim, o kaya ay pahintulutan niya ang pagpatay sa mga Muslim na hindi nila kapanalig sa kanilang pagmamalabis. Ang Muslim ay marapat na magkaroon ng mga paniniwala at mga gawain na naayon lamang sa mga batayan at hindi dulot ng kanyang emosyon, pagmamarunong at paniniwala sa mga sabi-sabi o haka-haka.
Tunay na ang mga ito ay nagiging dahilan ng pagmamalabis. Kaya nga, ang unang gagawin ng mga ligaw na sekta na nagpapakilalang mga Muslim ay ang siraan ng maaalam sa Islam, nang sa gayon ay mawawalan ng tiwala ang mga tao sa kanila at madali silang maililigaw. Ang mga maalam ay pawang nagpapayo palagi na tayo ay mag-aral ng kaalamang Islamiko, magtiis dito, magsabuhay nito, at mag-anyaya sa mga tao tungo rito. Subalit pinagmukha itong masama ng mga terrorista at iba pang mga ligaw na sekta na di umano ay pinapahirapan lamang ng maalam ang mga Muslim sa pamagitan ng hindi nila pagkilos, na nalalaman nating walang katotohanan dahil ang anumang pagkilos at hindi pagkilos ng maalam ay dulot lamang ng kanilang nalalaman sa usapin at hindi dulot ng kanilang emosyon. Ang relihiyon ay madali, kaya huwag magpadalos-dalos sa ating mga gawain o magmalabis sa mga ito, lalo na sa mga bagay na maaring mapipinsala ang mga tao sa ating sasabihin o gagawin, na maaring mapipinsala ang mga tao sa kanilang mga karapatan na pinangangalagaan sa Islam, sa kanilang relihiyon, buhay, yaman, dangal at pag-iisip. Katulad lamang din ng mga nabulag ng mga terrorista na maaring sila nga ay naghahangad ng katarungang panlipunan na maaari sanang madaling makamit sa mga lehitimo at legal na paraan, na kung magiging mahirap man ay marapat na pagtiisan, katulad ng kung paano nagtiis sina Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanyang mga kasamahan. Ngunit ang mga mapagmalabis ay nagmamadali na sa kanilang pagmamalabis at pagmamadali ay ginagawa nilang mahirap ang kanilang relihiyon. Dahil sa kanilang pagmamalabis at pagmamadali ay inakala na nila na ang Islam ay puro jihad na lamang at wala nang diplomasya rito. Sa kanilang pagmamalabis at pagmamadali ay inakala nila na ang Islam ay puro pagpatay na lamang at wala nang pagliligtas ng buhay dito. Sa kanilang pagmamalabis at pagmamadali ay sukdulang baligtarin nila ang mga saligan ng relihiyon. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O mga tao, pangilagan ninyo ang pagmamalabis sa relihiyon dahil tunay na ang nagwasak sa mga nauna sa inyo ay ang pagmamalabis sa relihiyon."